Isang tanong naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ilang linggo ba daw o buwan pwedeng pasumpitan yung mga inahing baboy po na nakunan? Kapag tayo po nag-alaga ng mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat talaga kapag sila po'y tapos na pong nabulugan, sila po'y ating pong ilagay sa gestating pen kung mayroon po tayong gestating pen para po iwas stress. Kasi po yung stress po, yan po yung isang rason po kung bakit po nakukunan po yung mga inahing baboy. Kung wala naman po kayong gestating pen, pwede rin pong ilagay doon po sa kulungan na hindi po siya masyadong magalaw. Kasi kapag masyadong magalaw yung inahing baboy po mga kaibigan, mayroon pong posibilidad na sila po yung makukunan. Ngayon po, kapag nakunan po yung mga inahing baboy nyo, huwag nyo na pong hintayin kung ilang linggo o ilang buwan pa bago pasumpitan. Kasi kapag nakunan niyo po ang mga inahing baboy natin, 5 days pataas, magsimula na po yung maglandi. Based sa experience ko po mga kaibigan, meron po kong baboy na nakunan o nalusawan. 5 days po siya po, naglandi na po, nag-standing heat na siya. Kaya akin na pong pinabulugan. Kaya, ang sagot ko po sa tanong nyo kaibigan, kung ilang linggo ba o buwan bago po sumpitan yung mga inahing baboy na nakunan, ay huwag na pong hintayin yung ganong katagal. Minimum of 5 days, pwede na po silang maglandi hanggang 10 araw. Ngayon, kapag sila po yung mag-standing heat po mga kaibigan, pwede na po silang pabulugan.